So yun, ah, par, ito sinadya ko na siyam na M C lang yung sinabi ko sa'yo.
Mhm.
Kasi, ah, konektado to sa tanong ko.
Mhm.
Mhm.
Kaya nakaka-excite 'to, ah.
<laughs>
Mukhang kakaiba 'to. <chuckles> Kakaiba 'to, Kuya Nash. <chuckles> Sinasa sinasabi nito, ikaw daw may pakana nito, eh.
Kala mo ha? Oo, oh, si Boss Nash nagpapapiano nito ha. Parang, hindi, ang tanong ko sa'yo ngayon, kung ikaw, meron kang apat na dadalhin sa Pilipinas na rapper kasama mo kasi magiging rap group kayo doon.
<laughs> Mhm.
Sino yung mga rapper nun? At sinadya ko na siyam lang yung sinabi ko. Or sabihin natin kahit sampu yung sinabi ko, kung meron kang gustong hugutin na mapasama or na hindi ko nabanggit.
Mhm. Na isa. Hirap nito, ah.
At bakit, syempre.
Ang cute.
Kumbaga, ako,
Teka muna.
pipiliin ko, kumbaga,
Ba't wala ba't wala kaya sa sampu?
eh, hindi natin pag-uusapan. Wala ko sa option. Wala ko sa option.
Ah, <laughs> ikaw buddy talaga humble ka rin, ah.
<laughs>
Humble din 'to si buddy, eh.
Hindi natin.
Hinahanap. <chuckles>
Doon lang ako sa inyo, ano, magpo-podcast na lang ako pag sikat na kayo, di ba?
<laughs>
<laughs>
Hindi men, ang hirap, ang hirap. Pwede ba lahatin na lang?
Oo.
Lalahatin ko para sa akin, eh. Wala namang akong tatapon sa mga yan, eh.
Hindi, ang pangalan ng group nyo eh, limang B B eh, parang gano'n. <laughs> Hindi, hindi, dapat lima lang kayo, ha.
Limang bibe.
Mga five-star group, mga gano'n, oh. Lima, lima lang, oh.
<laughs> Lima lang.
Pa, uh, lima lang, oh.
Limang bibe.
Hindi, ibig ko sabihin, eh, in example ko lang. Pero syempre, ang group naman, hindi naman Wu-Tang Clan siguro, sabihin natin.
Oo.
Pero five, five lang ang kailangan. Kumbaga, sabihin natin, Star Records, sabihin sa'yo, oh, kailangan ko ng limang artist diyan.
Ang dami niyan. Sino-sino ba? Hindi ko natandaan yung mga, mga sinabi mo, eh.
Ah, ma- Oblo, Estra, Sargon, Jawewe, Sargento, Kojak, M-Class, Kahol, Marco Polo.
Oblo. Mhm. Tangina, lahat naman yan. Ano bang tatapon ko diyan?
<laughs> Ah.
Sa ako gagawa ko ng paraan maisama lahat ng yan.
Mhm.
Para sa akin, ha. Para sa akin sasama ko lahat yan. Kung maaari mag-request ako dun sa nagpapauwi sa amin, bakit lima lang? Mas marami pa akong maisasama mas magaling, baka mas makukontento kayo. Kasi yun, yun yung sasabihin ko.
Mismo. Mismo. Yun yung ina-expect kong sagot eh.
Yes.
<laughs> Pinapahirapan ko lang siya talaga tatanong.
Yup.
<laughs> Uh-huh.
Mahirap pumili kasi sobrang iba't iba yung meron sila, eh. Kasi malay mo, lima lang yung gusto nila.
Uh-huh.
Dahil alam nila na mahihirapan silang maghanap o baka akala nila ganun lang.
Oh, sige, explain mo sa akin. Anong ano, pwede mong i-ano kay Kojak? Eh, sabihin sa kanila na meron si Kojak.
Ah, pagkalokohan, ah, baka kailangan nyo ng kalokohan.
<laughs> Hindi, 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 Kojak, tropa yan. <laughs>
<laughs> Hindi si Kojak kasi talagang susupport yan, eh. Hindi naman din mangiiwan. Pero para sa akin talaga, pag humihingi sa akin ng limang isasama ko sa Pilipinas, Hindi maaaring hindi ako magre-request na pwede ko pang dagdagan.
Mhm.
Dahil hindi lang lima yung pwede kong ibigay sa inyo.
At hindi lang siyam ang talento dito sa Milano.
Yun, mismo.
Maraming talento sa Milano. Hindi nyo lang alam.
Mismo, mismo. Mismo, mismo.
Lahat ng binanggit ko, talentado lahat yan. At hindi lang natin nakikita kasi yung iba hindi na nagra-rap.
Mismo, mismo. Oo.
At uh, nakikita lang natin sa mga tambay-tambayan. Pero lahat ng yan merong mga talento.
Mismo. Kaya kung bibigyan sila ng opportunity talaga, malalaman natin na talagang hindi sila patapon.
Mhm. Mismo.
Talagang may ibubuga, may ibubuga.
Lahat yan may buga. Mm.
Mm. Yes, sir!
Yes, sir. Natapos natin yung Kanto ten questions, no, ha?
Yes!
Nang wala tayong pinag-uusapang ano, kakaiba at nakakasakit ng damdamin, di ba?
Kakaiba 'no? Woo! Yep, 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 yep.
Yun, yun tayo eh. Ah, kaya nga, yung sinasabi ko lagi sa tambayan sa inyo, dito sa STREETZrTALKING, wala naman tayong uh, palutuntunan o layunin na ipahiya yung M C na nasa harap natin at yung mga nasa kapaligiran niya, konektado man sa buhay o hindi konektado sa buhay.
Mhm. Mhm.